Guys, may buntag guys, may buntag, may buntag. Nag-arrange ko guys. Kay hapit na pista. Akong gi-arrange na ako nang ikuan na ulbutan ako ice kay para karong pista ba. <clears throat> Ako ni balhin sa pikas ref na mo. Ipadala sa akong pagumangkon. Kay bugat kayo. Ako i-arrange dito sa pikas. Bless! Aliw ko palong sa anak. Kay nagkuan ko. Palihog ko dala sa ice dayon. Palihog ko dala sa ice kay ako i-arrange to diri. Oh, may buntag, may buntag mag-ice wa ko guys. Eh. Ice wa. Kuha sa tong ice pa. Kay ako i-arrange diri. Kuha to dito ako na ning gitong mantanan. Kay kuan kanang para ma-arrange na ko diri. Ara oh. Mga arrange ko. I-arrange na nako guys. Kani po daw akong gikuha. Kaya ako ibutang diri. Unin ako guys diri guys oh. Oh. Hindi siya makuha diri. Diya lang ibutang kaya akong panan. Siya makuha diri oh. Mubo siya. Kung i-arrange ni diri. Siya makuha. Ano sabi? Kaya ako i-arrange ang ice. Dahil ice diri hilaw. Pareha dito no. Sa ice ba tanawa. I-arrange na ako i-arrange oh. Kung ako na kay hapit na pista. Kaya kay ang hilaw kong ice diri. Dili pareha dito sa pikas. Hilaw. Hilaw ko kay mga 5 video ra. Ay sa video na ko nagamay ko tanawa. Oh no. Kuan kayo. Nang gahi. Oh, uso lang ng kuan ay pa sa punta mo. Ano din arrange pa oh. Mga scooter ba? Ang kami na pagkuha kay scooter. Ice.
Maayo kayo nga kwan. Nga ice na pikas freezer. Kay dili hilaw, hilaw man ning dari. Ako nagpahanginan, dali ra kayo. May kulang pa na dire. Ano sa ibabaw. Dara ice water. Daghan hubog. Dahan mga ano. Okay. Sirado ra siya. Sila na. 3:39 oh. Nag-init-init pa mi diri, guys. Maayong buntag.